Hindi ka pa rin natuto? Pau Salud, lagi na lang mali yung prediction mo. Pero ito ha, Naoya Inoue ako dito at magpapakalbo ko pag uh, matalo si Naoya Inoue. Sabihin ko sa inyo kung bakit, pag-usapan natin yan at uh, meron akong sasabihin sa inyo kung saan po mapapanood itong laban na ito ng libre. Huwag na kayo sa illegal manood, dito kayo sa legal at uh, libre-libre po na mapapanood ninyo. Promise! Ito, papakita ko sa inyo, mabilis na paalala lang. Sponsored ako ng legit na legit na Arena Plus at uh, lisensyado yun ng PAGCOR, no? Uh, sabihin ko rin sa inyo kung sino yung uh, lamado at dihado dito sa laban. Kailangan pa ba sabihin? Dapat alam mo na yan. Anyway, pag-usapan na natin mabilis, no? Uh, at uh, syempre, pangako ko sa inyo kung saan mapapanood ng libre. Sasabihin ko sa inyo sa bandang dulo lang ng konti. Pero explain ko lang bakit uh, pinili ko si Naoya Inoue. Lagi ko na lang pinipili yung uh, kalaban ni Naoya Inoue. Lagi akong natatalo. Marlon Tapales, natalo ko. Uh, kay Nonito Donaire, nakalbo ko. Ngayon, hindi na ako makakalbo. Sorry, Luis Nery, kahit M P promotion ka, I think Naoya Inoue still is the gonna be the winner in this one. And I think it's gonna be a knockout. So, and I think sa Arena Plus, sa ads po sa Arena Plus, ito pa, papakita ko sa inyo yung ads ng Arena Plus. Tanggalin ko lang dito. So, um, grabe, seven point, uh, ano to? Ganyan ka, ano, ganyan ka, taga, para mas makita nyo ha. seven point six six, ganyan kalaki pag nanalo si uh, Nery. Oh, one hundred yung panalo seven point six. Sa mga dihadista dyan, pagkakataon niya na, pinili ko si, si Naoya, eh baka matalo. Alam nyo na, di ba? Doon kayo sa kalab kabila lagi. So, alam nyo na, doon kayo pumili. <laughs> Sa, Ari- sa Arena Plus na kayo. Tapos, sa uh, over-under, yan, medyo maganda. Kasi sa pagka-Inoue kayo, yung one hundred nyo, eight pesos lang panalo, at least over-under. Eh, medyo may ano kayo. Uh, medyo may, uh, tawag dito, mayroon kayong uh, panalo ng konti. Ayan, oh, one point nine, one point eight. Uh, pero wag na kayo umasa na manalo si Nery sa aking pananaw. Da? <laughs> Pag, pag nagkamali pa talaga ako dito, ako na yung bagong malas ng Pinas. Uh, anyway, uh, ito po yung kartada nila. I mean, just looking at it, undefeated. Isa pa rin lang naman talo ni Luis Nery. So, we're not counting down Nery, but I don't see him winning a, a decision. Probably a knockout lang ang pag-asa niya. So, kung may makita pa kayong knockout, knockout na. Brandon Figueroa lang nakatalo dito kay Luis Nery, no? So, medyo may kabado ng konti. Uh, but at the end of the day, maniwala ka sa akin, kay Inoue ka na ngayon talaga.
Uh, sigurado mga maraming mga asa pag matalo ako nito eh. Pag natalo ako nito, pa-Gcash ako. Sabihin niyo sa akin magkano pa Gcash ko. Anyway, ito na. Uh, pakita ko na sa inyo kung saan mapapanood. So, wag ka na kayo maghanap ng iba. Although magla-live commentary ako, ipapalabas po siya ng libre sa YouTube at saka sa Facebook ng Top Rank. Doon po kayo manood sa Top Rank. Huwag sa iba. No? Kasi ako, sa legit lang tayo. So, we wanna support Top Rank Boxing. Uh, and Top Rank is gonna be the one showing this on May six, alas kwatro po ng hapon, Lunes. So, pag may pasok kayo, mag-leave na kayo, mag-sick leave na kayo, or umuwi kayo ng maaga. Kasi alas kwatro, uh, ipapalabas na po yung uh, event. Um, well, actually, yung main event niya, mga, mga alas siyete, alas otso pa eh. So, agree ba kayo sa akin? Uh, kokontra na naman kayo sa akin. Let me know on the comment section, guys. At uh, kita-kita tayo sa sa Monday, alas kwatro ng hapon. Magla-live din ako. Pag-usapan natin yung laban habang pinapanood natin yung uh, laban ni Naoya at saka ni Luis Nery. Naoya yan by knockout.